Ang ganda ng halaman.
Mga boulder ko na.
Yun. Halika na. Ang ganda, no? Ang ganda.
Nature.
Yun, ang puno mo nag-iisa-isa doon, ano?
Daming ano eh. Ayan oh. Yahoo! Oh.
Forest Haven. Kunin daw lahat. Ano? Ungag na.
Hindi, pwede sa umuwi na si Daphne.
Oo.
Oo. Aray.
Kaya may bunga. Ano kaya ito tawag diyan? Sana nga ate Ate Gina.
Ibig, ibig. Ibig.
Tibig ano, ibang klaseng tibig. Are, baka rin nakakain. Yan o, nakakain. Di ko nakakain. Ayun, yun. Yun, anong klase yun? Yan, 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 yan. Ano ka rin, mangga?
Turn.
Ay. Yan, ang ganda pagka na ano, yun. Ito, yan.
Ano ba naman din? Hindi ako takot siya. Ang sarap din yung lamig. I'm free as a bird.
Ang ganda ng tanawin. Halika daw. Come. Come on.
Taga-video niyo ako eh.
Si Paige.
Aking eh, bibidyohan yung din eh. Yan. The beautiful scenery of Bangkong Kahoy here in Dolores, Quezon. Yan. Ang sarap po ng klima. Mainit pero ang lamig ng hulap dito kasi nasa taas po kami. Hindi ko lang alam kung anong altitude na yan. Baba na po tayo.
Nilabas kami ng hayop ng Mama Lynn ng ano eh, tatlong mantika.
Ito talaga ang Banahaw. Dito.
Oh.
Aring kabila, Cristobal.
Gina.
Yes.
Gina, pahawak. Parang ano, at ako magpapapicture ko kay kay picturean mo nga ako.
Meron ba ang laki ng Banahaw? Oh, ayan oh.
Dali, tatapos ko lang ano.
Nakakahingal.
Hindi mo dinala?
Ikot,
<laughs>
Ba't hindi dinadala?
ikot, ikot.
Ba't hindi ganyan ginagamit?
Ang ganda ng place.
Ah, yung ano, yung view sa ano, yung top ng ano, yung cloud sa ano, dito sa may bandang yan.
Mm-mm. Sasayaw ako ng ano.
Ayan o, tayo, bibidyo tayo ha.
Mag-running man ka.
Ito kayo, hindi, hindi kayo lagi kong background, yung kayo din naguhuntahan ah.
Ah, saan ka? Kami na.
Hindi, gumayo ko doon sa likod ko, lagi kayo.
Ah, okay, okay. Kala ko yan ang gagamitin ko.
Tita, nakabidyo na to.
Ano ah, ha?
Nakabidyo na.
Sina, sina.
Pak, pak. Okay, mga pumusap. Naku po.
Aba, hindi kaya.
Mm-hmm.
Isa-isa. Baga kahit na isa-isa. Tara!
Ito, ano yan? Ala, eh, hindi naman ako. Habang kami nagmamasyal ba?
Hindi, piniplay ko lang rin ano. Nare-reserve kami ng kami, ano. Yo, sarap ng hangin na lang. Oo, eh. Ay, baka maano ka dyan sa kalawang zipline.
Doon po tita, may daan po din eh. Meron pa pong ano.
Kaya mo kay Dalma?
Native pala. Amarillo. Di kaya ng amarillo?
Slippery when maraming tsinelas.
Ano sabi?
<laughs> Marami daw tsinelas.
Slippery when wet.
Wow, ang laki!
Phoenix. May reception. May tulugan.
Dito yata po nag-shoot.
Oh, ang dami ano din ano, native.
Hmm.
Ah, ano, nando doon.
Laki ng aso. Ito ano?
Ayun, native na baboy. Sitat ka mag-anak mo.
Ang sarap.
Mga ka-size mo. Char.
Ano, sa iyong ano ko, pera.
Wala kang pakialam. Gusto may tao nanonood din nagbabanatan.
Hindi nga.
Yan. Yan, yan, yan. Malaking inahin, oh. Yan, oh. Native talaga, eh. Itim.
Parang yung mga libo niyo.
Tata, wala.
Sarap naman talaga ng
Pwede na kaya ito. Para siyang,
Wow!
huwag mo akong kakagatin.
Eh, ano mo dati, yung shot mo yung ano, yung maraming.
Dala ko na ng power bank. Gusto mo? Ano magkakaw pa?
Ayos na yun, ano, sa sunod na lang ulit. Hindi ko nadala ang ano.
Hindi nga rin may power bank din ako dala.
Ano, ari oh.
Okay. Yung kulay pink ang bulaklak.
Ha? Ari! Oh, dap ko ano mo.
Aray, yun si Tati na yun, oh.
Ito. Ito.
Fantastic!
Aray, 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 aray.
Raspberry.
Ano?
May, tama-tama lang sa'yo yung free as a bird. Bagong free as a bird.
May nagkakamp pala.
Hmm, may, may guest sila nagkaka. Baka mga
Yung iba nga eh, madami.
may natang para dahan ng kang nang ano na.
Wild. Bakit ito tinawag na wild?
Nagkakampo.
Ba't tinawag na wild?
Eh kasi sa wild to madalas ma ano, talagang siya sa gubat na ano, kaya tinawag siya nila.
Kaya nga wild eh.
Basta nasibol pero nakakain.
Pero nakakain siya. Edible.
Eh, hindi, parang yung mas maraming bunga ay sa banda dyan eh. Ah, hindi na eh.
Porke.
Yan.
May hanggor.
Are, ate, tita, ang dami.
Ay, ang daming bunga. Oo nga, no?
Ano? Paano? Hmm. Mangain ka.
Pag minsan ay may mga namimitas dyan, tapos kinikilo, binabayaran.
Mm, naku, kinain ko na.
Hmm, yeah.
<laughs> Luwa eh. <laughs> Pagka naman siguro pa isa-isa okay lang, ano?
Pagka di mamimitas talaga, di kung may dala kang lalagyan,
Baka naman po.
Ina.
di ba babayaran mo talaga?
Kinikilo. Mm.
Sa mga kasutin po na gusto malaman, malaman ko saan po ito Bangkong Kahoy is uh, located in Dolores, Quezon. Sa may papuntang Mount Banahaw. At actually, Mount Banahaw na nga ito eh, sakop na, no? Bangkong Kahoy. <clears throat> Yan.
No, hulay, nangangain ng raspberry.
Napakasarap po ng ano, ng klima dito kasi ang lamig. Napakainit po sa baba pero dito sa taas malamig. At napaka sarap ang simoy ng hangin.
Ayun po.
Nakita mo yung mga paglubog ng araw, pababa ang araw.
Hmm, kitang kita.
Na ano. <clears throat> Oh, napabayaan na yung van na yun doon.
Sadya yung ano, ginawang design na lang.
Oo nga, di pagka nagsusuot.
May ano. Um, ako masarap dito mag ano, pag ang hanap mo.
twenty pesos?
Ah.
Kala ko ang taga Dolores ay ano lang. fifty.
Ah, baka hindi nga. Ah, baka nga. Kung narin siguro din, libre pa kami. Iba. Campsite. Yung, yun, doon. Pakita mo daw. Campsite. Tapos yun.
Leave no trace policy.
Doon siya. Hmm.
Observe.
Salita sa ang
Campsite.
May
Uh, malagot ng tansay, ha?
Doon na pa Nag-aalaw yan.
Si Ate Lori, magaan. Ikaw si Tat mabigat. Si Ate Lori magaan eh.
Parang sinabi mo ang bigat ko.
Hindi. Ito, kung kaya mo katawan mo.
Grabe naman si Tatay kung kaya ko daw ang katawan ko. Ang sakit mong magsalita! Parang ang taba.
Ano pako ko? Ano pako? Ano pako mo? Sige, ito pako. Ito. Ito? Yan.
Ah.
Yan, pako yan.
Ah, okay.
Yan ang ayaw pa mga hindi mo pwedeng ibaba ng bundok. Hindi ka pwede magdala ng tanim sa inyo. Pag dinadala mo sa baba.
Bawal.
Bawal na bawal. Kaya bawal ni Diego yun.
Dito, meron. Sa kanya ang dami na.
Hindi, pupunta tayo bukas. Sabi na. Ah, natikom ng Jerusalem. Oo. Oh, parang kung Jerusalem yan ah.
Hmm. Ay, pumasok din sa buwak lang.
Malaking makahiya.
Ay,
Ah, tibig yun. Ibang klase ng tibig ito. Siguro ito yung nakakain na tibig. Ito yung nakakain tibig siguro.
Tibig po yan?
Hindi ka tibig ito, hindi ka?
Hindi po ah.
Anong tawag mo riyan? Maraming klase ang tibig eh.
Ewan.
Baka yan yung pigs.
Oo nga, yung variety, ibang variety yan. Nakakain ito mo. Ito mo, hindi naman yan ano eh.
Hmm.
Kaya walang, hindi panahon ng taghinog. So, mga berde pa.
Dito.
Pa, nasa yung wallet ko at ano, cellphone.
Yan, horseback riding. Pwede kayong mga bayo. Wala lang ang saddle. Eh.
Ano? Yung flowers pa. Hindi na lang po picture.
Nagko-cross pollination.
Paano? Di kayo nag-aaka.
Yung pong ano, nag-tutor nga po, hindi ko naiinom.
Yan o, mga naglawit ng
Minsan, eh, isang beses pa lang po nga picture eh.
Oo.
Ano lang po sa ano?
yeah.
Madami na po kami.
Medicinal leaves.
Tagalog. Parang dala po parang lagi nga kami pag picture sila, eh, lagi kami sinasabi. Okay, pumunta dito.
Sage. Aba. Sage.
Nilibre ko nga kami noon. Lagi kami nililibre ng Mama Lynn.
Hmm.
Ni Mama Lynn. Yung pong nasakit po.
Ang ganda nito.
Bayo.
Yan, meron din sila ditong sayote.
Nila. Baka hap. Ah. Hmm. Kuha na nga nito.
Hmm.
Para doon sa ano, Tagaytay.
Baka malaglag ang telepono ko, Diyos ko.
Oh, Nagagayunan eh.
<laughs> Wow, ang ganda ng ano ng ano ng tunog ng ano nga yun?
<laughs> Nakuha ka ah.
Mga pakilis.
<laughs> Nakuha ka din din.
Yung mga maingay na yan, yan ang magandang tunog ng ano. Yung kalikasan talaga.
Ano, ibon. May ano, mga ibon.
Yes.
Saka ang ganda ng mga punong kahoy, oh. Ang galing, oh. Oo, mga preserve na preserve talaga, oh. Wala, wala nakakapagpupunta rito para mamutol.
Madilim.
Dilim.
Hurry up!
Hmm. Si Didi.
Oo, isang nasabi ko, matakaw kami sa kamote. Hindi ko pala nadala yung ano.
Hindi naman gumawa.
Hindi ko natin ano, yung pares.